Gandang tanghali. Tanghali na. Pawis na pawis na ako. Ito ang ating araw ngayon na hindi pa tapos si Sonny mag-cut sa iba. Pero sa amin tapos na. <coughs> Sorry. Ayan, nagka-cut pa siya sa kapitbahay. Natatakpan. Ang kanyang pinuputulang damo, 2, 4, 6 lahat. Pati sa amin. Mga front yard lang. Pawis na pawis na pawis ako eh. Nag-ayos na ako sa backyard na inaalis namin yung mga chairs pagka nagka-cut. I'll show you. Tapos na. Let's go. Puntahan natin yung aray ko. Yan na. Bagong putol ang damo. Bagong grass cut. <laughs> Hindi haircut. Grass cut. Newly grass cut. At ako'y nagluluto ng sinigang. Tapos na siya mag-cut sa kapitbahay. Ulitin niya ng konti itong sa amin. Ito yung niluluto ko.
Sinigang na baboy. Naka-tripod ako eh. Ayan, sinigang na baboy. Hala, tapos na siya. Okay. Itong aking sahog. Wait. <laughs> Kangkong. Namitas ako ng kangkong. Titignan ko kung pwede itong radish na to. Yan. Tanim ko, hinarvest. Tapos, ito yung binili ko sa Pilipinas. Sinigang mix. Lalagyan ko ng sili at saka ang aking harvest na okra. <laughs> Ilalagay ko. Wala pa, nag-uumpisa pa lang mag-harvest. May okra ba ako dito? I think so. Ito yung bago kong harvest na okra. Isa. By maybe a week or two, marami na akong ma-harvest. So, ang ginagawa ko, pinuputol ko yung dahon. At ayaw ni Sonny ng may ganyang stalk. May nilagay kami Christmas light. Pero bulaklak ang ano niya, ang kanyang plastic na parang yung iba star ginagamit. Ito bulaklak ang design. So, inaayos niya yung doon sa swing. Doon ko gustong ilagay. Inaayos niya ngayon. Binili ko sa Pinas yan.
Luto na yung sinigang. Eto na siya. Nagpiprito ako ng isda. Mackerel. At piprituhin ko na lang kasi hindi sariwa <laughs> dito. Dinifrost namin is hindi maganda. So, mas maigi iprito kaysa iihaw. Iihaw ko sana eh. Kaso prito ko na lang. Eto na, ready na ang lunch. Kanin, mackerel fried, sinigang na baboy, at saka mayroon ako ditong talbos ng kamote na pinakuluan ko lang sa tubig. So, let's go and eat! Lunchtime! Wala kaming oras sa pagkain eh. Ayan ang oras. 1:40 ng tanghali. Tamang-tama naman dating ni Sonny dahil tatawagin ko siya ng kapitbahay. <laughs> Ayan na. Kakain na. Walang oras ng pagkain. 2:00, mag-aalas dos na.
Ganyan, ganyan pagka senior kayo.
Let's eat!
Kasi bagoong.
Teka, kukunin ko yung bagoong. Get the bagoong.
Ito masarap, bagoong tsaka talbos.
Barrio Fiesta bagoong.
Bagoong tsaka talbos ng kamote.
Ah, gusto mo suka?
No?
No? Wala akong mangga.
I like vinegar.
Yung avocado ko hindi pa hinog. I don't have a mangga. Kukunin ko pala yung ano. Kukunin ko ensaladang talong. Ito yung aking inanin talong, ginawa kong ensalada. Masarap din yan sa isda.
Ano yan?
Ensaladang talong.
Oo nga pala. Oo. Ayan, sa prito, ayan, masarap yung ensalada.
Yeah.
Kami.
Yung sili.
Oo.
Tikman mo, maanghang yan.
Yan, tinikman mo?
Ensalada. Hindi pa.
Yung sili lang ang tinikman mo.
Yung sili, alam kong maanghang.
Oh, okay, pero isa lang yung sabi ko. Sabi kita.
Hinati ko lang siya ng tatlo.
Oo. Tatlo. Sa marami.
Gusto raw niyang hatiin yung sili.
Dahil ng bagoong mo.
Kaya natin yan. Tapang tayo niyan. Sana.
Ano yung sinasabi mo?
Diba? Di ba dati, talbos ng kamote, bagoong, pagkain ng mahirap dati sa Pilipinas. Alam ko yun nung maliit pa ako. Ibig sabihin wala kang pera. Kaya nakanakain mo. Ngayon, orderin mo pa sa restaurant yan. Special pa yan.
Magke-crave ka sa <laughs> bagoong,
Bagoong tsaka talbos ng kamote.
talbos.
Orderin mo sa ano, orderin mo sa Manams. Magugulat ka.
Konti pa lang ani ko ng ano eh, okra. Pero yung talong, ay yung kangkong, ang dami ko na ani. Kaya lang, halos maubos. Kasama ba yan sa menu?
Ayan.
Telepono.
Siyempre.
<laughs> Hanggang dito na lang. Tapos na kami kumain. Ayan na, natutulog na siya. Nakahiga na sa upuan. So, thank you for watching. See you in the next video. Baka pwede kayong mag-subscribe and you will see and know what we're doing here sa Windsor, Ontario, Canada. Bye guys! Thank you for watching. See you in the next video.